Welcome to my YouTube channel guys, PepStyle Vlog. Ang inyong lingkod, si Manay Peps, ang Bicolanang mabuot at matabangon. Keep on viewing!
Babaeng taga Bicol, apod Bicolana.
For today's content guys, nais kong pagbigyan ang request ng aking mga Facebook followers at YouTube subscriber. Hinihiling nila sa akin na gumawa daw ako ng tutorial content. Ganun po sila kaporsige na kumbinsihin ako na gumawa ng tutorial. Dahil po sa request ng aking kaibigan, itong kaibigan ko pong followers ko guys ay OFW ng Hong Kong. Ito yung sinabi niya: "Good morning po, Idol. Request ko sana mag-content ka ng video tutorial, which is tumutulong ka naman sa amin para ma-improve ang pag-edit ng video ko for Reels. Ituro mo idol ang background music na walang copyright. Sana mapansin ang aking request. Salamat." So, ayan nga po ang kahilingan ng aking kaibigan na nasa Hong Kong. So, sino ako para mahindian o hindi tuparin ang kanyang munting kahilingan? Kaya, ito ang magiging content natin guys. Mag-content ako ng video tutorial tungkol nga po sa background music na kadalasan ngayon na nai-encounter ng karamihan, tulad ko din na nagkaroon ng copyright sa background music. So, paano natin ito maiiwasan guys? Ang masasabi ko lang sa inyo guys tungkol sa bagay na yan, pag nag-upload po kayo ng Reels, iwasan nyo po na gumamit ng audio music sound na nandiyan dyan sa Reels. Kahit sinasabi na hindi makaka-copyright ang mga music na yan, ay hindi po 100% na totoo. Madalas po na nagkakaroon ng copyright ang ating mga background music na nagmumula sa audio na yan. Ganon din po guys, iwasan din po natin na gumamit ng mga background music na Hindi license o hindi ka pinahintulutan na gamitin. Kung ang purpose po natin ng pag-upload ng mga video reels ay hindi naman pang monetization, ay okay lang po yon. Kung ano ang gusto nyo na pang personal nyo lang yan, is wala pong problema. Sinasabi ko po ay yung mga creator na tulad ko na nag-uumpisa pa lang, ay mas maigi po na malaman natin kung ano ang mga dapat nating gawin o iwasan para hindi tayo makopyright. So, ang madalas na ma-encounter natin ngayon ay ang background music na nagiging dahilan na hindi natin alam na nagkakaroon na pala tayo violation. So, which is na, paano natin to iiwasan guys? So, ituturo ko sa inyo guys kung saan nyo makikita ang background music na hindi tayo makaka-copyright. At ito ay libre lang po na magagamit natin. Halos wala ka nang hahanapin, nandoon na lahat ng klase ng music. Ang ituturo ko po sa inyo guys ay ito po ay base lamang sa aking personal na experience na ginagamit ko sa paggawa ko ng mga reels at sa aking pa-upload ng aking mga content sa YouTube. So, ito na yun guys. Bago tayo mag-umpisa, mag-download ka muna ng
CapCut Editor.
Pwede rin po yung KineMaster or kung ano ang meron sa inyo dyan. Umpisahan na po natin. Okay? So, ang gagawin lang po natin is, puntahan po natin ang Google Chrome. Pindutin po natin ang Google Chrome. I-type po natin ang Facebook Creator Studio. Ayan. Type natin. Facebook Creator Studio. Then, press enter lang natin. Press mo yung creator.
At sa gawing kaliwa, i-press ang All Tools at Sound Collection. Ang sound collection guys is galing sa ibang platform na ngayon is nandito na sa Facebook, na kay Meta na. So, ito ay 100% na magagamit natin na walang copyright, na napakaraming music. As per this record, ang music na makikita natin, yung naka-circle na red, ay mayroon nga 13,266 na music. Kompleto na po yan guys. Lahat ng kailangan natin, mayroon at mayroon tayong makukuha dyan. Kaya, select nyo lang kung ano ang kailangan nyong music na tutugma doon sa video na kailangan nyo. Press lang natin yung arrow na nakababa. Ayan, nagda-download file na siya. So, ayan na siya. So, i-select natin kung saang files natin ilalagay, sa gallery ba o kung saan mo gusto. O pwede nang idirekta sa CapCut. Ako, sinave ko muna siya sa gallery guys. Ayan, punta tayo sa CapCut. New project. Ayan, ito, sinelect ko, yung nagmumotor ako. And, <clears throat> ayan na, ayan siya. Edit, edit, tingnan natin. Swipe, and then ilagay na natin yung audio. Ito. Drag natin yung sound background natin. I-test natin. Ayan. Ayan siya guys. So, ganun lang kadali. Napakadali lang, di ba? So, yung napili ko music is tamang-tama sa pag-motorcycle ko, no? Then, pag satisfied ka na doon sa in-upload mo nga music based doon sa video reels na gagawin mo or kung saan mo pa gagamitin na akma doon sa video, ay export na natin. Press mo yung export. Hintayin na mag-download hanggang sa maging 100%. Okay? So, Ayan, hintay-hintay tayo ng mag-download. Ito ang makakasagot sa ating mga problema, hindi lang sa inyo guys. So, ayan. So, ayan, na-export na natin. So, balikan natin. I-download na natin sa Reels. Punta tayo sa Reels. Ayan. Ayan na yung ating press mo yung inedit natin na video with background. Ayan. So, check natin. Check natin kung okay. Ayan. Okay na siya. I-edit natin. Ang length ng pinaka-longest length ng video sa personal account is 90 seconds. So, then pag okay na, i-download na natin. Lagyan natin ng title. At kailangan guys, yung title na ilalagay natin is akma doon sa video na isi-share natin. So, ang ilalagay natin dito is driving manual motorcycle. Tapos, pwede tayong mag-add ng hashtag. Pero yung tandaan natin guys, yung mga hashtag na i-add natin is kailangan related din doon sa video na
i-share natin sa ating mga viewers.
Ganun lang po yun guys. So, after, i-view natin yung video natin kung nandoon na sa Reels. Ayan. So, ayan, nandoon na siya. So, play natin. Ayan. O, diba? Ayan. I guaranteed guys, 100% walang copyright. At libre lang po ito na magagamit natin. Kunting tiyaga lang natin sa Facebook Creator Studio. No? So, naway nasundan nyo kung ano ang aking itinuro. At kung may mga katanungan kayo, mag-comments lang po kayo down below. At kung ano ang nais nyong maging topic natin sa susunod na tutorial ni Manay Peps, ay isulat nyo lang po ang inyong comments. At buong puso ko po na gagawa ng content. So, maraming maraming pong salamat sa panonood. Ang inyong lingkod, si Manay Peps, ang Bicolanang mabuot at matinabangon. Bye!